In fairness to Colonel Marantan, he has the right to respond to this. Magkaroon ka ng panahon na ito'y pasubalian. Subalit, ang tanong ngayon ng taong bayan, are you part of the main game plan? Are you the missing variable factor to execute more violent, more bloody, and more destructive assault on the Kingdom of Jesus Christ to terrorize the entire Davao City? Are you not?
Nagtatanong ka lang.
Nagtatanong kami.
No.
Rejoinder, Sir Jay, mga kapatid, mga kababayan, we have just received this information kung bakit ganito po kaprangkahan ang press conference na ito. I have to publicly divulge here. Personally, I know and I have worked in some other projects related to anti-CPP, NPA, NDF dito kay Colonel Marantan. But in as far, yung city director ngayon ng Davao City Police na pagdating ko pa lang sa airport ay kinumusta na ako, nandito ka pala sa Davao.
Yung bagong police chief dito.
Okay. Colonel Marantan now is the city director. At he is not being put here for no reason at all. Inilagay siya dito dahil may game plan. Kung naalala po ninyo, noong March 2023, tama po ba? March 2023, ay nagkaroon po ng massacre sa Negros Oriental, sa Pamplona, sa lugar, sa bahay mismo ni Governor Degamo. At ang involved doon na itinuturo at kinasuhan ay ang grupo ni Congressman Arnie Teves. Ang nagsagawa po ng raid at extensive na paghabol sa mga armed group na involved sa massacre na yon ay si Colonel Marantan. But he was at that time CIDG NCR, pero ipinadala sa Negros Oriental. The game plan was to adapt that kind of approach dito sa Kingdom of Jesus Christ. Ano bang record ni Colonel Marantan as per public open source information? Si Colonel Marantan po ay involved sa maraming mga high level na mga madudugong police operation na may mga namamatay. Ito'y tinuturo siya na involved sa mga away ng mga waiting lords sa Atimonan, Quezon na ikinasawi na mahigit 10 sa isang rub-out.
Kapwa pa niya police, ha?
Kapwa police din ang involved at may mga ilang mga armed forces personnel na nadamay. At may Valle Verde Syndicate operations noon na ang pangalan niya rin ay lumabas. At rub out ang itinuturo. At ito'y involved dito ang Task Force Limbas. This is about anti-kidnapping operations and anti-carnapping. Dalawang units. At maraming mga reklamo sa kanya tungkol sa Waray-Waray Ozamiz Gang Shootout sa Parañaque na may mga rub-out allegations no less than human rights lawyer Jose Manuel Diokno. Ito yata si Chel Diokno.
Chel Diokno.
At kinasuhan siya.
Atimonan rub out, at marami pa po, no? These are 5, 6 pages na dismiss po ito, si Colonel Marantan, at nakabalik. At mayroong mga lumalabas dito na nagmamanufacture daw si Colonel Marantan. Ayon sa mga impormasyon na ito, he can deny this, ng mga fake warrant of arrest and fake search warrant sa kanyang laptop. Again, I fully disclose na kilala ko siya personally at di umano, mayroon siyang mga involvement sa ganito. In fairness to the officer, kay Colonel Marantan, he can deny and he can even make a statement or rejoinder of clarification. Bakit po namin ito ibinibring up sa press conference na ito? Because these are serious predicates. Mga batayan at salalayan po ito ng posibilidad ng madugo, marahas na paglusob at paggamit ng mga puwersa similar to this high-level, bloody, and very violent rub-out type allegedly na police operations na may mga namamatay involving kay Colonel Marantan. We're not saying na siya ay mamamatay tao. But sinasabi sa mga open source information na halos 8, 9 na kaso ng mga ito, puro allegedly ay violent and mga madudugong engkwentro by.
May linawin lang ako, no? Nung sa sinabi mo, nag-resign na po yan si Marantan noon dahil sa issue. Tapos, ibinalik lang siya para dun sa issue nung kay Teves.
Oo.
That is correct.
So talagang sinadya siyang ibalik.
Mm.
Nag-resign siya sa CIDG NCR because of the command responsibility ng kanyang mga tauhan may ni-raid na madyungan sa Binondo at ang nawala ay hindi madyong set kundi mga Rolex
Mm.
Ayun.
at mga alahas.
So, nung binalik siya, doon nagkaroon na ng mga tanim-tanim, di umano.
Oo.
At tama si Brother Banat By, at tinanong ngayon ang PNP kung si Colonel Marantan ba ay taga Department of Agriculture.
Okay? Dahil sa pagtatanim.
Oo, pero sinabi naman nila na hindi. Kaya pinloating lang siya.
Pero ang tanong dito, kasi hindi masyado nalinaw yon. Tumawag sa iyo yung nasa airport ka?
<laughs> Tinanong lang ako kung nandito ako sa Davao.
Tinawagan ka dito lang, ngayon lang.
Ngayon lang, pagdating niya.
Ah, ngayon lang.
Tinawagan ka. Hindi ka naman tinakot.
Ay, hindi naman.
Kasi si attorney, medyo iba yung pagtawag.
Magkakila. Ah, si kay Torre yon.
Oh, kay Torre, may pagtakot ng konti.
Oo.
Diyan, hindi ka naman tinakot.
Actually, ang sabi ni Colonel Marantan, we hope we can talk. I hope we can talk kay Eric. You know, I am for justice. Sagot ko naman sa kanya, may exchanges naman. I am also for justice. Kumusta ka?